Yan, ito na yung huli natin mga kasadik. Bubuhos natin dahil uwi na tayo. Yan mga kasadik, nandito na tayo sa spot. Dito tayo banda sa may pier mga kasadik. Ayan o, daming tao. Pasikat na yung araw mga kasadik oh. Ditong side naman, daming tao rin. Kaya lang, medyo tahimik ang dagat. Naka tatlo pa lang tayo. Update tayo sa ating huli mga kasadik. Ayan o. Ayan, tatlong piraso oh. Ayan pa lang yung nahuli natin. So wala pang kumakain ngayon mga kasadik. Daming tao doon sa dulo oh. Wala sasakyan. Dito kami sa dating spot sa may malapit sa may pier. Ayan, update update na lang tayo dahil mag-iisa lang tayo ngayon. Ayan oh, kinakagat na naman yung pama, yung pamingwit natin isa. Ayan, bugaong mga kasadik ko. Maliit na bugaong. Ulit mga kasadik, maliit. Maliit. Ayan, sadik. Pero maliit pa rin. Pwede na yan, pamaksiw.
Ano sa bagong huli? Ay, sa banta lang nasabitan. Sa gilid lang nasabitan. Ayan o, maliit. Sus, marusit. Update tayo sa ating huli mga kasadik. Ayan o, mal, puro maliliit. Pero marami-rami na. Marami-rami na sa ilalim. Kaya lang maliit. Ayan mga kasadik, ang init na. Mamaya-maya, uwi na rin tayo. Wala nang ganong tao. Andun pa yung dalawang pamingwit natin na kapataan. Ah, huli natin ngayon mga kasadik, puro maliliit. Kaya pwede na yan pagtiyagaan, pamaksiw mo lang. Nandito side na to, wala na rin mga anong namimingwit dahil ang init. Mga truck na lang yung nakaparada. Tayo na lang natin yan na makahuli, uwi na tayo. Yan, ito lang yung huli natin mga kasadik. Bubuhos natin dahil uwi na tayo. Yan, maliliit. Ayan, grabe liit mga kasadik. Pang maksiw na lang to. Oh, malaki-laki. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sa pirasong lapis, sixteen, seventeen, eighteen, pang nineteen yung alimasag, nabasag ang likod. Yan, patay. Uwi na tayo dahil mainit na. Yan, uwi na tayo mga kasadik. Grabe init na. Alas otso kuwarenta na sa tanghali. Kaya uwi na tayo dahil grabe init. Maliliit lang yung huli natin. Kaya pagtiyagaan na lang natin yan. Maliliit na baguko. Hanggang sa ulitin mga kasadik. Babu.